Morning, nandito na ako sa Katas ng Pinaghirapan, no? Nandito na kami, oh. Yan. <laughs>
Pinsan ko yan, oh, si Kuya Jerry. Hello.
Yan. Hi, sir. Good morning. Tingnan namin. Walang ido dito?
Wala.
Ay, wow. Morning. Yan. Ay, ang ganda. Ito yung proctor.
Eh, tito ko, tito ko.
Ah, yeah. Nice to meet you. Ay, lakihan. Isang room ito? Ay, wow, ang laki. Ay, parang bahay.
Bahay
Bahay talaga, hindi boarding house, oh.
Ito pa sa kabila.
Isang room.
Hindi nga rin ako.
Ay, wow, ang ganda. Ay, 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 ang toilet. Di ba tatlo ito, Han?
Oo.
Ay, wow, ang laki, Han. Ay, ang laki.
Ah,
Isang bahay na gidya talaga.
si Jerry pa rin ako gumagawa doon.
<laughs> Good morning.
Morning, madam.
Hello. Dako gali no, ang laki, no?
<laughs> Dako.
Ang laki.
Dako. Dako kaayo katang room ang toilet niya.
Saan ang toilet, Han?
Ah, labahan yan.
Hindi, meron silang sa isang ano, naka-occupy silang tatlo, isang labahan.
Oo. Isa no, isa lang.
Ah, okay. So every room merong labahan?
Separate separate yung mga ganyan nila. Separate. Hindi siya public ang CR no.
Ay.
Private.
Ay, pero ganda. Every room meron silang labahan?
Yes.
Ay, bahay talaga.
Tignan mo sa kabila niya.
Hindi siya room. Hindi siya room. Bahay talaga. Bahay. So, almost 5 hours na nakadating kami dito. That's why hindi nyo makita ang asawa ko. Nandito siya. <laughs> Yan. Yan.
Oo, pati kabila.
Han, kung tingnan sa video, Han, kagamay. Ay, pero kung makapasok, ang laki, oh. Pang family talaga. Family talaga. Ang laki ng lote, no? Oo, so every room meron sila yung ano, oo, private CR, tsaka dito sila maglaba.
Private CR. Oo.
Ang laki.
What?
Uy, uy, uy.
On?
Laki. Terrible, ah. Good job.
Good job.
Oo.
Di ba job?
Kung tingnan mo sa ano, kung tingnan mo sa video, liit lang.
Gamay.
Ay, grabe, isang house na ito, Han. Grabe, no? So, may sarili silang, may sa, ano yan?
Safety tank ito sa harap. Safety tank.
Din.
Ito, safety tank yan.
Ah, okay. Ang laki ng lupa. Hasta doonan? Ito pa, ito pa?
Oh, ito pa. Yung sa harapan na nito.
Isiminto ba ito?
Ah,
Ay.
mura lang simento nito.
Ah, okay. Ang laki, ha? Ah, grabe, no?
Flooring ano nila yan.
Oo.
Ang laki, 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 laki. Ang aming pinaghirapan. So, still, ano nila, gina-finish nila yung, uy, sabi, ay, nakita ko sa ano, doon, sa Isabela, oo.
Isabela. Nakamotor ako na Hindi.
Magkapatid kayo?
Sa pinsan ko.
Ah, oo, kita kita doon pagpunta ko. Oo. So, matapos na ito today? Ang yan? Kasi, sana matapos naman kasi may ano kami sa Iloilo eh.
Si Foreman.
Oh, yes, Foreman, Mr. Foreman.
Yung tiyuhin namin.
Oo. Pero surprising nga kung tingnan mo, maliit. Pero ang laki ng isang room, ah. Grabe, ah. Pero kung tingnan mo, parang maliit.
So, atin pa dito, parking area.
Oo. Ah, dito may parking area.
Pero naglagay ako ng in the future.
Ang laki. Dali lang. Hasta saan ang lupa?
Hanggang dito. Tanan natin.
Oo, punamin ko doon sa may ano, dito kudal. Hasta sa kudal na yan.
Ah, hasta kudal lang.
Ah, sana gindala ko yung atis ko, no? Ang atis, itanim, magbalik ako, ah. Atis na violet. Violet ang color. Bigay ng friend ko. Ganda ng paggawa. Kung tingnan mo. Ay, puro lahat boarding house, ha? Ganda, ha? It, katas ng pinaghirapan.
Iba naman may-ari na
Ah, iba naman yan. So,
Pero sinagad ko.
Atin pa yun?
No, no, iba na may-ari.
So, saan natin dyan?
Sa pader lang.
Saan na pader?
Ayun, yung pader na.
Ay, ito, ito.
O, i-close natin yan.
Ah, okay, okay, okay. Paderan lang. Okay, thanks for watching.